Pa-deliver pa pala ako ng 20 pieces na ano, na tubo. Anong ulam? Ay, sarap ng ulam niya. Oh. Sarap ng ulam nila, oh. Almusal. Break time. Uwi ka?
Oh, mamaya pa.
Ah, mamaya, oh. Dadalhin talaga sa ospital?
Ano ko kayo walang
Pinapagawa ko lang yung mga labor. Labor na lang ang pinapa-assemble ko dyan. Tuloy pa rin trabaho. May nag-weld. Kaya 40-40 yun dahil matibay yung steel deck. So yung mga kuragon, good morning. So, umpisa naman tayong trabaho ngayon. Monday is another day. So, dito tayo ngayon. Umpisa naman trabaho kahit umulan. May bagyo na naman daw tayo. So, nag-umpisa tayo ng paglatag ng steel deck naman dito sa... Continue natin yung paglatag ng steel deck. Kasi nung Sabado, ito yung ilatag natin. Ayan. So, ngayon dito naman tayo. Ayan, buwasan, babawasan. So, ayan. So, dito naman sila, ayan, oh. Nag-umpisa naman sila dito na maglagay ng pinaka-brace ng ating steel deck. So, pinapagawa ko, tatlo-tatlo lang. Kasi steel deck naman yan, matibay yan eh. So, hindi yan lulundot tulad ng plywood na magkaroon ka na ng siwang, sigurado lundo yan. Pinulik kasi kailangan 40-40 yung ating space ng ating lalatagan. Tapos por dos para sa pinulik. So dito sa steel deck, hindi kailangan 40-40 yun dahil matibay yung steel deck. So iron na siya kaya tatlo lang yung nilalagay ko. Tatlo lang. Lahat sila tatlo lang. So dito continue sila paglagay ng tukod, tapos dito continue rin yung pag forma sa buong area na to. Continue na pagforma na natin nila to. So siguro ngayong araw na to baka matapos na kahit umulan, no? Sama ng panahon natin ngayong araw na to. Lakas yung ulan. Kahit gano'n pa man, tuloy pa rin trabaho. May nag-weld. Kasi mga naka-groove siya kaya nilagyan natin. Ayan. Umulan pero nakatrapal naman tayo. Ayan, kailangan nakatrapal. So tapos dito, ito naman, kaya pinapagawa ko lang yung mga labor. Labor na lang ang pinapa-assemble ko dyan. Papatungan na lang niya ng ano, ng runner natin. Oh, so labor na lang ang pinapagawa natin para matuto sila. Tapos si Chris, yan, continue si Chris dito. Baka Chris lumabas, Chris, ha? Hindi, no? Oh. Kasi break time tayo. Tara, break muna tayo, Chris. Ay, yung ulan tumutulo na, oh. Oh, sama ang panahon ngayong araw to, malakas ang ulan. So ganun pa man, tuloy pa rin trabaho para may sahod rin pagdating Sabado.
Uuwi ka par? Uuwi siya?
Sa hospital yung anak.
Ha? Uuwi ka?
Oh, mamaya pa.
Ah, mamaya, ah. Dadalhin talaga sa ospital?
Eh, ano ko kayo walang magdadala doon?
Break. Maubusan ng dugo yan.
Ah, break. Break time, break time.
Sabi ko patali, taliin mo muna na ano. Saan?
Yan sila kakain. Break time ngayon eh. Ayan. Anong ulam? Ay, sarap ng ulam niya. Oh. Sarap ng ulam nila oh. Almusal. Break time. Ito ang buhay ng construction mga Uragon. Yan, yung tira nila pang ano na yan, pang hapunan, panangalian. Kaya tumulan, trabaho pa rin. Wala pa! So yan, nag-ano sila ng kape. <laughs> Walang kape. Sa ano pa ako, baka next week na lang siguro mag-ano ng kape. So yan mga Uragon, may deliver tayong 2x2. Tapos plywood na pinulik na 10 piraso, tapos 2x2, 50 pieces yan. So bababa nila. Para itong dineliver kasi ito, i-continue na yun dito sa kabuuan ng ano, ng building dito sa may terrace natin. Yun ang i-continue yan. So kaya pa-deliver ulit tayo kasi kinulang tayo. Tapos pa-deliver pa pala ako ng 20 pieces na ano, na tubo kasi nung nakaraan order ako ng 40 pieces tubo, nagkulang pa rin. So deliver naman tayo.
Oh. Ano? Ha? Ang 10. So, ayan. Yan! Diretso yan, diretso mo. Lagpas. Yan dito sa labas, par. Ano to? 45 dito. Sa labas. O, yung loob, 32.5. Yung loob. Kaya yung mga bata natin, oh, ina-arrange na nila yung mga los por dos. Para ma-arrange na.
Even when the lights go out, you will always have my heart. Even when we're crashing down, even if I fall apart, even when the lights go out, you will always have my heart.
Even when we're crashing down, even if I fall apart, even when the lights go out, you will always have my heart. You will always have my heart. You will always have my heart. You will always have my heart.
So yung mga Uragon dito sa ilalim, ito na itsura ng ginagawa dito. So naglalagay tayo ng ano, ng stopper. Kumbaga para sa pagbuhos, di rin lumusot yung halo. Kasi dyan sa ano, may mga siwang yan, ayan oh. So nilalagyan nila. Yung mga bata natin nilalagyan nila para mawala yung mga siwang. So pinapako na lang nila dyan sa forma. Ayan. Lahat yan. Pinapakuha nila. Diretso na yan. Sa lahat ng mga kantuan. Kasi mga naka-groove siya, kaya nilalagyan natin. Ayan. So okay na yan. So yun mga Uragon, nakatapos na ni Chris itong isang span pa dito. So may ano lang tayo, may yung dito matapos na natin itong dalawang span na to, matapos na natin itong steel decan. So ngayong araw na to, baka pag magporma na rin nila to, baka may sama na rin natin na may steel decan itong ano na to. Yan ang area na yan, no? So meron pa tayo dyan yung CR. So ngayon, dahil matapos na ni Chris yan, yung ibang kasama natin dito sila ano, ayan no, naglalagay na sila para sa poste. Ayan, sa mga poste nilalagay na nila. Para pag binuhusan, sabay na yung poste natin na ano. Kasi maiksi na, wala na halos Wala na halos ano, kakainin yung poste pag hindi natin sinabay yung sa buhos. Itong poste na mahaba na to. So kaya isanabay na natin. Lahat yan, isabay natin yan. Paikot, papunta doon. Kasi maiksi na yung ano eh. Maiksi na. So 7 na 6 meters lang kasi yung haba ng ating mga bakal na in order dito. Kaya undersize yung pagka ano ng ano. Di pwede natin lagyan ng splicing na dugtong na lang pataas. So also dito nag-splicing pa rin tayo para yung splicing natin sakto sa stirrup. So yan, inakyat na ni PR.
Tulad ng mundo.
Yan. So yan. Para sabay-sabay na yan. Bago natin buhusan, nakapix na rin yung ano natin, yung poste. Yung diretso.
Okay lang, hindi, eh?
Hey, what's up, man? Mamaya. Ano pa dapat dyan? 32, 32.5 din dapat dyan eh.
Ito na lang. 18. 18. Ano yan? 30. 30. 32.